Guys, kain tayo. Ating ulam, laing na kanang gabi ug torta. Tapos may pinalit mi na kuha na ukoy. Mm. Ngaon ta. Di lagi madyaw akong pakiramdam, guys. Swing pang aking utak. Hindi pa nakarecover dahil sa kapatid ko. Dahil nag-alala ako, kaya ganito. Pero kailangan natin lumaban. Lumaban ng kapatid ko. Laban yung pulgas. Wala naman gani ko mukontak kay nasasaktan ako pag nakita ko na gano'n. Kapatid. Kaya pasensya na kayo kung hindi man ako kumontak sa inyo. Nahihirapan din kalooban ko. Ingat na lang kayo lagi. Lagi ko kayong pinagpray.